Uy!
Sabi sa'yo, gumalaw na eh.
<laughs> Oh! Uy! Ano pre?
Kaya kay kalalagay ko lang eh. Wala pa.
Tumagay ka muna!
Sige, mamaya.
Ay. Wala namang kumikibit eh.
Meron. Ba't kasi kayo maingay?
Ano namang ano doon sa ingay natin eh, nasa ilalim ng tubig yung isda.
May palos dyan.
Meron?
Meron.
Malalaki ba palos dito?
Ah. Meron babaraso ng ano dyan. Ganito kalalaki oh.
Oh?
Oo.
Ayos ah.
Kaya magulo.
Tumagay ka kasi. Ito, may pulutan pa tayo dito eh.
Ya, para nga madagdagan yan. Andun ang isda eh.
Ano sa dulo?
Dito kanina mayroon.
Dito? Pulutan! Pulutan ka muna! Hindi naman naalis yan diyan. Wala ka pa nahuhuli, kanina pa tayo dito.
Inubos natin dala natin.
Ba't kasi kayo maingay?
Ba't siya maingay eh.
Hindi mo pag-ingay.
Maingay.
No, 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 no. <laughs>
Uy! Kinibit yata pre!
Sabi sa'yo, gumalaw na eh.
<laughs> Parang kinibit ah!
Meron nga yata.
Andiyan na!
Gumalaw ah.
Ayos!
Kinakagat yung pain ah.
Oo!
Mga ano pa yan? Mga isang tagay pa.
Malaki siguro yan, malaki. Tumagay ka!
Sige lang, mamaya.
Wala na tuloy.
Meron, may gumalaw kanina.
Tagay ka muna!
Oo. Oh, isa na lang.
Kanina.
Mamaya. Ay, mamaya kayo, may gumalaw na nga kanina.
Ha?
Magmamadali kasi kayo eh. Tatagay mo na ako. Hindi mo pa.
Matagay mo muna. Bantay mo muna.
Mayroon ba talaga isda diyan? Ha?
Meron. Bantay mo. Kasi mo, ano, baka.
Bantayan mo doon, baka iyay.
Eh, may gumalaw na nga kanina.
Meron na ba?
Meron na?
Meron.
Oh! Uy!
Oh, uy!
Asan?
Yung sigarilyo mo!
Ay, sigarilyo!
Yung sigarilyo!
Wala na.
Ba't tinalon mo?
Ano eh? Ano gumalaw eh?
Wala na tayo, wala na mahuhuli dyan. Nilusong mo na eh.